Matapos ang matagal na panahon pabalik-balik lang ang mga armadong grupo sa Barangay Malinan, Kidapawan City, naniniwala si Barangay Kagawad Joffy Librero na panahon na para lagyan ng Army checkpoint at detachment ang kanilang lugar. Matagal na anya nilang hiniling ang naturang Army force, pero lagi anyang hindi sila pumapasa dahil sabi, isolated case lang ito at hindi naman palagi ang presensya ng mga armado. Pero taon-taon na lang anyang bumabalik ang mga ito para mang-agaw ng lupa, magnakaw ng alagang hayop at maging ang kanilang pananim ay kasamang kinukuha.
Need gyud namo nga naay detachment kay para nga anytime ang amo ang mga lumulupyo diri sa Malinan dili pud maratol ba, kay daw nagsunod nagsunod karon nga tuig ang ingana nga panghitabo.
Nitong nakaraang Biyernes kung saan pinaputukan ng isang kagawad at mga bipat, maliban sa 30 hanggang sa 50 kambing, mga baka at mga manok, tinangay din ang mga gamit sa bahay, damit, abono, yero at kahit asin ay hindi pinatawad. At meron pa, naipost ng mga armado sa social media sa pamamagitan ng pag-vlog ang paglusob sa lugar at ang pagpapaputok.
Gipost man siya, sir, nga nag-vlog sila kay nag-video pa man sila. Naay mga armado, sir, pero dili namo ma-identify nga mga tawo kay nakatalikod man, nagapabuto sila.
Kahapon ay nakipagpulong na ang ilang opisyal ng barangay kay Kidapawan City Mayor Jose Paulo Evangelista para bigyan ng solusyon ang kanilang apila. Cherry May Exim Tapia, NDBC, Bida Balita.